Ulitin. Good morning! Uh, nagtatanim po tayo ngayon ng mais dito sa may palayan. Bale, pass po muna tayo sa mechanical planters, yung seeder. Dahil sabi ng PAGASA, wala daw pong ulan hanggang Biyernes. So, ngayon ay Sunday. Uh, kaya nakapunta po itong mga bata na magtanim. Ayan po, inahabol po kasi natin itong ano, itong basa ng lupa habang habang medyo basa-basa pa. Tapos, yun po kasi mechanical seeder, pagka ano, pagka yun ang ginamit ko po dito ay mas mababaw po kasi yung pagtatanim nun. So, hindi po siya advisable kung ganitong medyo straight ang araw. So, mas maganda pa rin pang mano-mano dahil mas malalim po yung pagkatanim ng binhi. Ayan po sila, yung tatlong nagtatanim. Ang balayo naman po yung dalawa. Uh, may inaayos po dun sa makina. Baka sakali pong makalusot. Dahil elniño, so pinipili ko na ngayong tamnan itong may palayan dahil pagka kailanganin ng tubig, mas madali siyang patubigan. Wala po kaming irigasyon. Uh, rain-fed po kami, pero kahit papano meron po akong mapagkukuhanan dahil ito po ay ilog. Ilog ang tabi. Yan po, ilog po dyan. So, tinaon ko na po na itong mismong palayan na ang tatamnan dahil inaabangan ko po kasi ang elniño. So, kung kailanganin ng tubig, may mapagkukuhanan naman kahit papano. Sana hindi maaga ang La Nina dahil kung nagkataon at maabutan to ng La Nina, masisira po ito. Ayan po. Sabagay, medyo mataas din naman po ito kahit papano. Hindi ko po talaga sina-, tinatamnan ito ng palay pag sa second cropping dahil ano, wala po kaming irigasyon. Hindi po kakayanin ng budget. Ang tinatanim po namin ngayon ay Bioseed one one eight. Ah, hindi po ito inuod ayon na sabi nung technician ng Bioseed. So makikita po natin kung talagang hindi dadapuan ng uod. Uh, in five days, tutubo na po ito, hopefully.
Uh, tested nung March po yung seed natin. So baka sakaling makalusot, at kung makalusot man, sana magkapresyo. Yan lang po. Yun po talaga ang kailangan, presyo pagdating sa anihan. Kahit pa po napakaganda ng palay, ng mais, kahit pa daan-daan ang ani, kung wala namang presyo ay talagang bagsak pa rin po. So ang pinakamahalaga po talaga is yung presyo pagdating ng anihan. Ganyan po yung pagtatanim, mano-mano. Isa po, isa-isa pong inihuhulog yung butil dun sa guhit. Tapos yung makina naman, yung kuliglig, tatabunan po niya. Siya na po ang dadaan po siya dyan. So matatabunan po yung butil. Ayan po. Kaya po pinili po itong manual ngayon dahil sa forecast ng PAGASA na walang ulan hanggang Friday, Biyernes Santo. So bibisitahin po natin ito mga Sunday or Saturday. So kung ngayon ay Sunday, in six days or five days, may tu-, may ano na po ito, may parang karayom na. Ayan po. Sana maganda po yung pagtubo. Oh, aguni ka mo nga na. Oh, say hi. Aguni ka na. Mabain mat. Mabain mo. Dagiti kakadwak. Ubeng. Ayan po sila. Sisipag po. Oh. Kung may gusto magpatanim, tawag lang po kayo. Pang-allowance lang ng mga estudyante. Yan po. Yan lang. Salamat. Salamat sa panonood, mga kasaka.